Sarap ito pangsahog sa ano, sa mga nagluto sa isda. Isa itong prutas sa probinsya, no? Tawagin nila is katmonfruits, no? Ayan, oh, ito yung bunga. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo, maasim to, maasim na prutas, ayan, oh. Ayan. Naglaglagan lang sila, ayan, oh. Daming bunga. So, ayan pa. Ayan. Ayan. Yung isang kasama ko, kumakain siya ng ano, maasim, maasim talaga. Is maasim to na ano, maasim na prutas.
Maasim.
Ayan, oh. Ayan. Masarap to sa ano, isahog sa Isda.
Para sa sinigang.
No? Ayan. Ayan, so yan. Mamaya bubuksan natin kung parang papakita ko sa inyo ano yung tsura yung loob. Kasi pag hindi po siya nakabuksan, yan yung tsura, no? So yan, yan yung tsura niya. Pag binuksan mo yan, makikita natin kung ano yung tsura ng loob, no? So yun guys, bye-bye! Guys, ito na nga yung ano, yung prutas na nakuha ko doon sa ano, nakuha namin yung kasama ko na katmonfruit. No? So marami sigurong familiar nito prutas, pero yung iba nag-alangan ng kainin. Pero ito guys, legit kinakain to. No? Wala lang masyadong nakaka-discover nito kainin. Kasi baka daw nakakalason, ganyan-ganyan. Everything. So, yun. Pero legit kinakain to guys. So, bubuksan natin kung ano yung tsura yung nasa loob. Binabalatan lang to. Yung tsura nito guys, yung, alam mo yung ano, yung nyug na maliit. Yan ang itsura. Babalatan mo lang siya ng ano, para makita mo yung mga loob-looban. Kaloob-looban. Ayan. Maasim to, no? Masarap to yan ano, sa ano, sa isda. Nagluluto sa isda, na ano, sinabawang isda. Sarap to. Yan. Yan na. Yan o. Yan, itsura niya. Ito yung katmonfruit. Yan. Hugasan natin.
Yan, yan o. Kainin natin, guys. Ito nakakalason, huwag kayo mag-alala. Maasim to. Sarap ito pagsahog sa ano, sa mga nagluto sa isda. Sa probinsya marami to. Wala lang pumapansin kasi hindi nila alam na kinakain. Right? May mga buto-buto din siya, guys. May itsura pag kinakalaskas, may mga guhit-guhit na. Kakalasin mo lang, oh, hiwalayin mo na lang. Yan. Bye-bye, guys!